Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Paano mo nga ba magagawang respetuhin ang isang tao kung may masamang ginawa sa'yo ito? Paano mo nga rin ba siya pakikitunguhan ng maayos kung sa kabila ng mabuting ipinakikita niya sa'yo, ay nakakubli doon ang kasalanang ginawa niya sa'yo? Ako nga pala si Sheila, nag-iisang anak ng aking mga magulang. Nasa kolehiyo na ako noon nang mangyari sa akin ang isang pangyayari na hindi ko makakalimutan. Bata pa lang ako ay nasanay na kaming makihalubilo sa aming mga pinsan, mga amain at mga lolo't lola. Uso pa kasi noon ang family reunion, kung kaya't taon-taon ay nagkakasama-sama kaming magpipinsan. Natatandaan ko pa nga noon na tuwing reunion namin ay talaga namang nagkakasayahan kami. Dahil bukod sa premyong aming natatanggap, may mga palaro at sayawan pang nagaganap. Subalit nang mamatay ang aming lolo at lola, ay hindi na naulit pa ang aming reunion. Para kasing nagkanya-kanya na ang aming mga magulang. Kaya habang lumalaki na ako, ay unti-unti ko na rin nakalimutan ang mga pininsan ko. Dahil nga simula nang mawala ang mga lolo't lola namin, ay hindi na kami nagkita-kita pa nito. Ngunit nang magkolehiyo na ako, ay hindi ko inaasahan na may dadalaw sa amin na isang kamag-anak. Nung una ay hindi ko talaga ito nakilala, sapagkat bata pa lang ako nang huli ko siyang nakita. Kaya naman parang nagulat pa nga ito nang makita niya akong dalaga na. Subalit sa unang kita ko pa lang sa kanya, ay para bang may kakaiba na akong naramdaman dito. Hindi ko pa nga lang matiyak kung ano ba yon. Pero nang mag-stay na ito sa bahay namin, ay doon ko palang nakonfirma ang kahulugan ng kutob kong iyon. Galing ako noong eskwelahan nang madatnan ko sila tatay na may kausap na isang lalaki.
Pagpasok ko naman sa loob ng bahay, ay agad akong lumapit sa kanila para magmano. Ipinakilala naman ako ni tatay sa bisita nila at saka nagmano rin dito. Ngunit laking gulat ko, nang imbes na magpamano ito, ay bigla na lang niya akong niyakap na para bang miss na miss niya ako. Kaya naman napatingin na lang ako nun kay nanay na may halong pagtataka. Ito na ba si Sheila? Ang laki-laki mo na at dalagang-dalaga na. Nung huli ko siyang nakita, pakandong-kandong pa siya sa akin. Pero tingnan mo naman ngayon, ang ganda-ganda na. Wika ng bisita nila tatay. Siguro, hindi na ako natatandaan ng batang to. Ako yung Uncle Ben mo, pinsan ng tatay mo. Pagpapakilala pa nito sa akin. Sa sinabi naman nito, ay para bang bigla na lang nag-flashback sa akin ang nakaraan. Ngunit kahit anong isip ang gawin ko, ay hindi ko talaga matandaan ito. Kaya para hindi na lang mapahiya si Uncle Ben, ay nagkunwari na lang din ako na natatandaan ko siya. Maiwan ko po muna kayo, magbibihis lang po ako. Pagpapaalam ko sa kanila nang dumating ang meriendang inorder nila nanay. Sige na iha, magbihis ka na muna. Anya naman sa akin ni tatay. Pagpasok ko naman sa aking kwarto, ay para bang tila nailang na lang ako kay Uncle Ben. First time kasing may gumawa sa akin noon, bukod sa aking pamilya. Ganun pa man, mas minabuti kong baliwalain na lang din yon. Dahil naisip ko na baka na-miss nga lang talaga niya ako. Nang makapagbihis ay hindi naman muna agad ako lumabas ng kwarto. At sa halip ay nahiga muna ako sa aking kama upang makapagpahinga. Ngunit hindi pa man ako nagtatagal na nakahiga, ay narinig ko na lang na kumakatok na si nanay sa aking pinto habang tinatawag ako nito. Sheila anak, hindi ka na raw lumabas dyan. May itatanong daw sa'yo ang Uncle Ben mo. Rinig kong sabi ni nanay. Napabuntong hininga na lang ako bago lumabas ng aking kwarto.
Nakita ko namang nag-iinuman na sila tatay at Uncle Ben sa sala. Habang si nanay naman ay nagluluto na sa kusina. Naisip ko namang puntahan muna sana si nanay para tulungan. Ngunit nagulat na lang ako nang tawagin ako ni Uncle Ben para paupuin sa tabi niya. Sheila, halika muna dito. May itatanong lang ako sa'yo. Anya nito na nagpahinto sa akin. Napilitan naman akong maupo sa tabi niya para estimahin rin ito. Pagkatapos ay kunwaring nakipagkwentuhan sa kanila. Hindi ko naman lubos naisip na marami pala itong alam tungkol sa kabataan ko. At nang ikwento niya sa akin yon, ay para bang lumalabas na super close kami noon. Noong mga sandaling yon ay hindi ko alam kung natural lang ba talaga sa kanya ang pahawak-hawak habang nagkukwento. Para kasi sa akin ay naiilang ako sa mga kinikilos niyang yon. Lalo na nang hawakan nito ang aking hita. Hindi ko naman maalis ang pagkakahawak niyang yon. Dahil abalang-abala ito sa pagkukwento sa amin ni tatay. Kaya inisip ko na lang din noon na wala naman sigurong masamang intensyon sa akin ito. Dahil ayon nga sa kanya, ay parang tatay ko na rin siya. Kaya naman ang maling pakiramdam ko na yon ay binaliwala ko na lang. Hanggang sa hindi ko akalain na tama pala ang aking kutob dito. Nung gabing yon ay hindi na nakauwi pa si Uncle Ben. Dahil pareho silang nalasing ni tatay. Kaya naman nakiusap sa akin si nanay na kung pwede raw ay tabi-tabi muna kaming matulog sa kwarto nila. Para daw sa kwarto ko muna makatulog si Uncle Ben. Nakakahiya naman daw kasi kung sa sala namin ito patutulugin. Dahil baka pagkagising raw nito ay may masabi pa ito sa amin. Sa puntong yon ay may tama naman si nanay. Kung kaya't wala rin akong nagawa kundi pumayag dito. Medyo may kaliitan lang kasi ang bahay namin. At dadalawa lang ang kwarto nito. Tutal naman ay kasya kaming tatlo sa kwarto nila. Kaya maluwag rin sa loob ko ang pagpayag na yon kay nanay.
Sige po, Nay. Okay lang po sa akin na matulog sa kwarto niyo. Wika ko sa aking ina. Salamat, anak. O siya, ayusin mo muna yung kwarto mo para maihiga na natin doon ang Uncle Ben mo. Baka mangawit pa kasi ang leeg niyan. Anya pa ni nanay na pareho na lang kaming napatingin sa lasing na si Uncle Ben. Agad ko namang sinunod si nanay. At katulad ng sinabi nito, ay pinalitan ko nga ang bedsheet ng kama ko. Pati na rin ang mga ekstrang unan na kinuha ko sa kwarto nila. Pagkatapos naman nun, ay iginiya ko na si Uncle Ben sa loob ng kwarto ko. Hindi na kasi ito masyadong makalakad. Kung kaya't inalalayan ko na lang siyang makapasok doon. Nang makahiga naman ito sa aking kama, ay laking gulat ko nang hatakin ako nito. Dahilan para mapasubsob ako sa kanya. Ang ganda-ganda mo, Sheila. Ang pula-pula pa ng labi mo. Parang ang sarap-sarap halikan. Wika nito sa akin. Nagulat naman ako sa sinabi nitong yun. Kung kaya't agad akong lumayo dito. Mabilis akong lumabas ng aking kwarto at dumiretso na sa kwarto nila nanay. Nadatnan ko naman itong nag-aayos pa ng kanilang kama. At hindi ko alam na napansin pala niyang tila kinakabahan ako. Kaya nagulat pa ako nang magtanong ito sa akin. O anak, ayos ka lang ba? Bakit parang nakakita ka yata ng multo? Tanong sa akin nito. Ayos lang po ako, Nay. Pagsisinungaling ko naman dito. Sigurado ka? Para kasing namumutla ka eh. Pangungulit pa nito sa akin. Ayos lang po talaga ako. Tara na po, Nay. Matulog na tayo. Anya ko pa rito para lang tumigil na ito. Hindi naman na ako kinulit pa ni nanay. Bagkos ay nahiga na rin ito. Kinabukasan naman ay hindi ko alam na mapapasarap ang tulog ko. Dahilan para tanghaliin ako ng gising.
Hindi naman ako ginising noon nila nanay. Kaya hindi ko alam na umalis pala sila ni tatay upang pumunta sa palengke. Nagising na nga lang ako noon nang may naramdaman akong tila may humihimas sa mukha ko. At pagmulat ng mata ko, ay laking gulat ko nang makita sa harapan ko si Uncle Ben. Uncle, bakit po? Kinakabahan kong tanong dito. Wala lang. Pinagmamasdan ko lang yung maganda mong mukha. Alam mo ba, bata ka pa lang, alam ko nang gaganda kang ganyan. At mabuti pala, hindi pa ako huli para matikman muna kita. Tugon naman nito sa akin na siyang nagpatayo ng balahibo ko. Ano pong pinagsasasabi niyo? Nay! Tay! Hiyaw ko para humingi ng saklolo. Kahit humiyaw ka pa riyan, walang makakarinig sa'yo. Kaaalis lang nila at ibinilin ka nga nila sa akin eh. Nanlilisik na mata pa nito. Nang mga sandaling yun ay hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Para kasing may balak na masama sa akin si Uncle Ben. At ng mga oras na yon ay hindi ko ito kayang pigilan. Hinawakan niya ang dalawa kong kamay. At pagkatapos ay hinalikan ako nito ng sapilitan sa aking labi. First time na mangyari sa akin yon. At talaga namang sobrang kaba ang bumalot sa buo kong katawan noon. Ngunit nang maramdaman ko ang paghimas ni Uncle sa aking hinaharap, ay bigla namang nagbago ang takot na nadarama ko. Hanggang sa unti-unti ay tila nagustuhan ko na ang kanyang ginagawa. Hindi ko nga alam noon kung bakit ganun na lang ang init na aking naramdaman nang laruin ni Uncle Ben ang aking iniingatan. Gusto ko itong pigilan sa kanyang ginagawa. Ngunit may kung ano naman sa bahagi ng aking pagkatao ang tila ba nasasarapan dito. Kaya sa huli, ay imbes na pigilan ko siya, ay mas pinili ko na lang na magpaubaya sa kanya. Nang mga oras kasing yun, ay alam kong masasaktan lang din ako ni Uncle Ben kapag pilit ko siyang pinigilan. Wala naman akong lakas ng loob noon para labanan ito. Kung kaya't, mas pinili ko na lang na enjoyin ang ginagawa niya.
Labis naman akong naligayahan nang pag-initin muna niya ang aking katawan. Ngunit nang handa na akong ibigay sa kanya ang gusto niya, ay nagulat na lang ako nang bigla itong tumigil sa ginagawa niya na para bang biglaang natauhan. Nagtaka pa nga ako nang bigla itong umalis at walang paapaalam na iniwanan na lang ako. Kaya naman agad akong nagbihis at saka sinundan si Uncle Ben. Ngunit nakita ko na lang ito na tila sumakay ng taxi at pagkatapos ay umalis. Marahil ay naisip siguro nitong mali ang gagawin niyang yun sa akin. Kaya naman, labis akong nagpapasalamat. Dahil sa kabila ng muntikan ng mawasak ang pinakaiingatan ko, ay hindi yon natuloy. Mabuti na nga lang ay nakonsensya si Uncle Ben. Dahil kung hindi, ay baka hindi ko na alam ang aking gagawin. Sa kabila naman ng ginawa nito, ay nakaramdam pa rin ako ng galit at takot sa kanya. At kung sakaling bumalik ito sa amin, ay baka hindi ko na siya kaya pang harapin. Hindi ko naman na ikwinento pa kila nanay at tatay ang nangyari sa amin ni Uncle Ben. Dahil ayaw ko nang magkagulo pa. Alam ko kasi na sobrang magagalit sila dito. At nakakahiya pa sa ibang tao kapag nalaman nila ang kasamaang ginawa sa akin ng kanilang kamag-anak. Mabuti na nga lang ay hindi na bumalik si Uncle Ben. Hanggang sa nabalitaan na nga lang namin na namatay na ito. Ngunit ang pangyayaring yon ay tila ba naging isang bangungot sa akin. Kaya naman, sa tuwing may mga bisita kami, ay talaga namang todo iwas na ako sa kanya. Dahil ayoko nang maulit pa ang nangyari sa amin noon ni Uncle Ben. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Sheila at ito ang kwento ng buhay ko.